Isang malupit na pananambang ang naganap sa Basilan noong Enero twenty-two, twenty twenty-five na ikinasawi ng mga sundalo at ikinasugat ng marami. Nakakabahala ang pagkakasangkot ng ilang miyembro ng M I L F sa insidenteng ito, isang seryosong hamon sa kapayapaan sa Mindanao. Pwede kaya itong magdulot ng all-out war? Ano nga ba ang mangyayari sa peace process? Alamin natin ang detalye sa video na ito. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Enero twenty-two, two thousand twenty-five, naganap ang isang pananambang sa barangay Upper Cabengbeng, Sumisip, Basilan, na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang sundalo at pagkasugat ng duwal sa iba pa mula sa thirty-second Infantry Battalion ng Philippine Army. Ayon sa inisyal na investigasyon, lulan ng kanilang sasakyan ang mga sundalo upang sunduin ang kinatawan ng United Nations Development Program, U N D P, nang sila ay tambangan ng mga hindi pa nakikilalang armadong grupo. Mariing kinondena ni Basilan Governor Jim Salliman ang insidente, na itinuturing na isang hakbang na naglalayong guluhin ang kapayapaan sa rehiyon. Gayun din, nagpahayag ng pagkondena ang United Nations sa Pilipinas sa kabila ng walang kasamang U N personnel sa lugar ng insidente. Ayon kay U N Philippines Resident Coordinator Gustavo Gonzalez, magpapatuloy ang U N sa kanilang mga programang pangkapayapaan at pag-unlad sa Bangsamoro Region. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng pangamba sa pagpapatuloy ng proseso ng kapayapaan sa Mindanao, lalo na't may mga ulat na sangkot ang ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front, M I L F. Bagaman nilagdaan noong twenty fourteen ang kasunduan sa kapayapaan na nagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M. Sa kabila ng mga ulat ng pagkakasangkot ng M I L F sa pananambang sa Basilan, binigyang diin ni Armed Forces of the Philippines, A F P, Chief General Romeo Brawner na isinagawa ang koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at M I L F upang matiyak na walang hindi pagkakaintindihan sa mga operasyon alinsunod sa kasunduan sa kapayapaan. Ayon sa Joint Normalization Committee, J N C, na binuo ng gobyerno at M I L F upang pamahalaan ang normalisasyon sa ilalim ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, C A B, lahat ng mga operasyon ay naitugma at ang impormasyon hinggil sa mga aktibidad ay naipamahagi sa iba't ibang unit, kabilang na ang mga miyembro ng M I L F. Nagbigay linaw si Brawner na may mga hakbang upang mapanatili ang tamang koordinasyon sa pagitan ng mga puwersang militar at mga kasapi ng M I L F. Ngunit, may mga miyembro ng M I L F tulad ni Mohagher Iqbal, ang Ministro ng Edukasyon ng Bangsamoro, at Butch Malang, ang chairperson ng M I L F Coordinating Committees on the Cessation of Hostilities, C C C H, na nagbigay ng pahayag na posibleng nagkulang ang koordinasyon sa pagitan ng mga miyembro ng M I L F at ng mga sundalo. Ayon sa kanila, ito ang maaaring nagdulot ng posibleng miscommunication na nagresulta sa madugong engkwentro.
Tinutukoy ng kanilang pahayag ang posibilidad na may mga hindi naipamahaging impormasyon o hindi malinaw na koordinasyon sa mas mababang antas ng operasyon na nagbukas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng mga kahinaan sa sistema ng koordinasyon na isang mahalagang bahagi ng peace process upang mapanatili ang kaayusan sa rehiyon. Ang pananambang sa Basilan ay isang malaking hamon sa integridad ng peace process sa Mindanao at nagdudulot ng seryosong pag-aalala tungkol sa katatagan ng kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng gobyerno at M I L F. Matapos ang maraming taon ng negosasyon, nagkaroon ng kasunduan noong twenty fourteen na layuning wakasan ang mga dekadang alitan at digmaan sa Mindanao, isang hakbang na nagbigay daan sa pagbuo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M. Ang layunin ng kasunduang ito ay magbigay ng mas mataas na antas ng autonomiya at kapayapaan sa mga Muslim na komunidad ng Mindanao, isang hakbang na tinanggap ng maraming sektor ng lipunan bilang pag-asa para sa isang mas magaan na kinabukasan. Gayunpaman, ang mga kaguluhan at engkwentro na tulad ng nangyari sa Basilan ay nagbukas ng mga tanong hinggil sa kakayahan ng M I L F na kontrolin ang mga miyembro nito at tiyakin na ang mga hakbangin patungo sa kapayapaan. Ang mga insidenteng ito ay nagdudulot ng pangamba na baka magbukas ng daan para sa muling pagkakasangkot ng mga armadong grupo at pagsabog ng karahasan, kaya't nagpapatuloy ang pangangailangan para sa mga konkretong hakbang upang tiyakin ang kontrol ng M I L F sa kanilang mga miyembro at pag-igtingin ang mga hakbangin patungkol sa normalisasyon ng sitwasyon sa rehiyon. Sa kasalukuyan, higit sa one hundred pamilya ang lumikas mula sa Sumisip, Basilan at nagtakbuhan sa town hall ng lokal na pamahalaan upang maghanap ng ligtas na kanlungan. Ang mga pamilya ay nag-aalala na baka magpatuloy pa ang karahasan at lumala ang sitwasyon sa rehiyon. Ang takot ng mga residente ay nagdudulot ng malaking epekto sa kanilang kabuhayan at kaligtasan. Ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at mga sundalo ng Philippine Army ay nagsusumikap na matunton ang mga salarin na nasa likod ng pananambang at tiyakin ang kaligtasan ng mga residente. Habang patuloy ang investigasyon, ang mga ahensya ng gobyerno ay nagsasagawa ng mga hakbang upang matulungan ang mga lumikas na pamilya at matiyak ang kanilang seguridad. Ngunit sa kabila ng mga hakbang na ito, ang mga apektadong komunidad ay patuloy na humaharap sa hindi tiyak na kinabukasan. Ang mga ganitong insidente ay nagpapaalala sa atin na ang mga hakbang patungo sa kapayapaan ay hindi lamang tungkol sa mga kasunduan sa papel, kundi sa mga konkretong aksyon na magtutok sa mga pangangailangan ng mga tao sa lupa. Ang tanong na lumutang mula sa insidenteng ito ay kung maaari bang magdulot ito ng all-out war sa pagitan ng gobyerno at M I L F?
Ang pananambang sa Basilan noong Enero twenty-two, twenty twenty-five ay nagbigay ng malalim na alalahanin tungkol sa posibleng pagkakaroon ng all-out war sa pagitan ng gobyerno at M I L F. Bagamat ipinahayag ng mga leader ng M I L F na isinasagawa nila ang investigasyon upang linawin ang insidente at tiyakin na hindi ito magiging sagabal sa mga pagsusumikap ng kapayapaan. Tila may ilang miyembro ng M I L F na hindi sumusunod sa mga patakaran ng grupo at patuloy na nasasangkot sa mga aktibidad na sumasalungat sa mga layunin ng kasunduan. Sa kasalukuyan, hindi pa tiyak kung ang mga aksyon ng mga rebelde ay may kaugnayan sa pangunahing grupo, ngunit ito ay nagsisilbing babala na ang buong peace process ay nananatiling delikado. Ang insidenteng ito ay isang matinding pagsubok sa patuloy na pangako ng gobyerno at M I L F na magtulungan upang maitaguyod ang kapayapaan sa Mindanao. Bagamat mayroon ng mga kasunduan at mga hakbang na isinagawa sa nakaraan, tulad ng paglikha ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M, ang mga insidente tulad ng pananambang sa Basilan ay nagdudulot ng mga bagong katanungan tungkol sa katatagan ng mga kasunduan. Ang pagkakasangkot ng ilang miyembro ng M I L F sa mga kriminal at rebeldeng gawain ay naglalagay sa ilalim ng pagsusuri ang kredibilidad ng mga peace agreements at nagiging hadlang sa pagbuo ng isang tunay na matatag na rehiyon. Ang bawat insidente ng karahasan ay may epekto sa mga hakbang patungo sa pagkakaroon ng isang mapayapa at maayos na Mindanao, kaya't nagiging mas mahirap para sa mga leader at mamamayan na magtiwala sa mga hakbang patungo sa normalisasyon. Sa kabila ng mga insidenteng tulad ng pananambang sa Basilan, ang ating pagnanais para sa kapayapaan ay hindi dapat mawala. Ang mga pagsubok tulad ng pananambang ay nagpapaalala sa atin na ang landas patungo sa kapayapaan ay hindi madali at puno ng mga hamon. Gayunpaman, ito rin ay isang pagkakataon upang muling pahalagahan ang kahalagahan ng pagtutulungan ng gobyerno, M I L F at mga lokal na komunidad. Ang bawat isa ay may papel na ginagampanan upang mapanatili ang katatagan at maiwasan ang mga karagdagang alon ng karahasan. Naway patuloy na magtulungan ang mga sektor upang mapigilan ang anumang uri ng alburuto na magdudulot ng higit pang sakuna at paghihirap sa mga apektadong pamilya at komunidad. Ang mga insidente ng karahasan ay hindi dapat maging sanhi ng pagkalimot sa ating layunin ng kapayapaan. Sa halip, dapat itong magbigay ng pagkakataon upang pag-isipan ang mga solusyon at mas malalim na pagtutok sa mga hakbang na magpapalakas sa integridad ng peace process. Sa ngayon, magdasal tayo na sana'y magtagumpay ang mga pagsisikap ng bawat isa na magdala ng tunay na kapayapaan sa Mindanao.
Naway magkaisa ang lahat sa pag-iwas sa digmaan at sa halip ay magsanib puwersa upang mapabuti ang buhay ng mga apektadong pamilya at komunidad. Ang kapayapaan ay nagsisimula sa bawat isa sa atin at sa pagkakaroon ng malasakit at pag-unawa, magsisilbing gabay ang ating mga panalangin upang makamtan ang isang mas magaan at mas maliwanag na bukas. Sa mga ganitong pagkakataon, ito ang tamang panahon para magkaisa tayo sa mga panalangin at magdasal ng taimtim na sana'y magtagumpay ang mga lider ng gobyerno at M I L F sa kanilang mga hakbang patungo sa kapayapaan. Naway magpatuloy ang mga pagsisikap na ito upang maiwasan ang mga bagong digmaan at mapanatili ang pag-asa sa mga mamamayan ng Mindanao. Ang kapayapaan ay hindi lamang responsibilidad ng mga lider, kundi ng bawat isa sa atin. Kaalam, naniniwala ka ba na ang pananambang sa Basilan ay magdudulot ng all-out war? Magiging sapat kaya ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno at M I L F para mapanatili ang kapayapaan? Kung meron ka pang nalalaman kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.